Kap, ah, tatanungin kita kung papaano mo ba napili yung mga beneficiaries?
Eh, ako na po ang umikot doon sa barangay namin na pinili ko yung mga tao na yan.
Opo. Opo.
Na talagang yung kwan, walang trabaho,
Ano po yung naging basehan ninyo? Mm.
walang pinagkakitaan na iba, kundi kung minsan eh, mayroon namang nagpapatrabaho sa barangay namin, nag-extra na labor.
Mm, mm. Mm. Opo. Talagang alam niyo na talagang walang pinagkakakitaan at walang regular na income, gano'n po?
Oo. Oo, yung iba naman na, na kikiporsyento.
Anong masasabi mo dun sa nababalitaan na yung mga pinipili ng kapitan kasi malapit sa kusina? Anong masasabi mo dun?
Eh, malapit. Hindi naman siya ganon na malapit sa kusina.
Opo.
Ako naman ay magsisilbi ng
Mm.